Thank you, Lord. Sino mag-aakala na hindi pa tayo nagsisimula, nagsasagwan pa lang ako. Nagpakita na ito. Napakaganda ng pangyayaring ito mga ka-adventure. Hindi pa ako nagsisimula, nagsasagwan pa lang ako papunta dito sa may barangay Ginarawayan. Duman, hindi ako dumadaan sa may mababaw na parte. Nadaanan ko, nakalutang lang yung ano, malaking pusit oh. Ano, nakalutang lang siya. <laughs> Nagmadali ako isuot yung mask natin. Tapos isang panyapak lang na isuot ko, ayan oh. Sa kabila wala pa. Yung pana pang mababaw, hindi pa nakakasayan. Ayan, tuyong-tuyo pa ako. <laughs> Salamat. Nagsasagwan pa lang ako, hindi pa ako nakakapag-intro. Doon pa sana ako mag-i-intro sa may tapat ng barangay Ginarawayan. Nagpakita na agad itong pusito. Salamat. Sino mag-aakala na madudungawan ko lang ito habang nagsasagwan. May buwinamano na agad tayo. So yun mga ka-adventure, kumusta po? Ayan, bali mataas pa yung buwan kaya nagsasagwan pa ako papuntang Ginarawayan. Doon sana ako magsisimula. So bali, pagpapatuloy ko pa rin yung pagsasagwan hanggang doon. Salamat, swerte tayo ngayon. Hindi pa tayo nagsisimula. May binamano na tayo. Yung isa ko pa niya pakita pa. Tuyo pa. <laughs> Hindi ko pa rin susuot. Nagmadali ko lang isuot na pagka daan ko na laki ng pusit. Kala ko pula-pula. Thank you Lord. Yan sana. Wala na subaskaw, hindi kagaya kagabi na inabutan tayo ng subaskaw. So doon ulit tayo magsisimula sa may Ginarawayan. Salamat, hindi pa tayo nag uumpisa. May nagpakitang biyaya na. So bali mag alas dos trenta na ng madaling araw. Pero yung buwan andyan pa rin. Siguro lulubog yan, malapit na mag alas kwatro. Buti lang medyo may kunting ulap. Natatakpan yung ano, buwan, natatakpan yung liwanag kaya medyo madilim-dilim.
Salamat walang makapal na ulap doon sa may barangay Kabakungan. Kagabi makapal yung ulap doon kaya lumakas yung hangin. So yun, abang-abang po. Sana makajack pa tayo. Kahit na maiksi na lang yung dilim.
Wow!
Unang huli natin dito sa may Kabakungan. Salamat. May dumaraw na naman na dilis. Wala nga lang tayo pansalok. Alas tres y media na. Salamat, nakaisa na tayo ng samaral, oh. Malaki. Sayang. Hindi tayo nakadala ng pansalok. Hindi kasi natin akalain na dadaraw yung dilis eh. Sigurado sana pambilad. Pambihira naman talaga, oo. Padami ng padami, oh. Bilad na naman sana ito. Madami na.
Ito na mga ka-adventure yung dilis, so sumama na dito sa isang dipa na lang. Oh.
May sumama na kaunti. Wala nga lang tayong pansalok. Pero susubukan ko pa rin itong ano, pansalok na.
Pagod-pagod dito.
Yan. Malalaki yung butas ng pansalok natin. Sigurado tagos-tagos dito yan. Yung matira lang dito. Hindi ko na ipapakita yung pagsalok kasi ah, purahin ko lang.
Maliwanag na. Pambihira. Kala ko makakajackpot tayo. Sasagwan pa lang kanina, nagpakita na yung pusit. Pero siguro kung hindi nagaluga doon sa may spot natin, baka may pa yung isda doon. Nagsipaglayasan lang. Nagalugat kasi binalik-balik nila. Kaya pati yung batog hindi nakasampa. Madaming dilis din sana kaso walang batog. Natakot na siguro sa maliliwanag na flashlight kaya hindi na nakasampa. Tatlong piraso lang yung huli natin. Buti na lang kahit na lusot sa panalok natin dito. Lusot talaga. Maluluwang. Malalaki yung butas ng pansalok natin. Nakadali pa rin ito kahit papaano. Binibilisan ko lang. Sisid, salok, bigla. Akyat. Lagay sa lalagyan. <laughs> Kung uh, ano sana to, maliliit yung butas na para sa pandilis talaga. Napuno sana natin itong lalagyan. Baka sumobra pa. Marami naman sana tayong pambigay. <laughs> Kaso konti lang. Malalaki na, oh. Malalaki na yung dilis. Kung umaraw ito mamaya, hindi to, ay, kasi makapal na naman yung ulap eh. Kung hindi umulan, ibibilad ko to. Yung una ko kasi binilad, pinadala ko sa Maynila. Hindi na ako nagtira. So yun, abangan nyo sa bahay. Tapos papakita ko lang doon kung ano yung huli natin. Pati yung dilis, kiluhin na natin to.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, ito na yung nahuli natin. Ayan. Kung may pansalok sana tayo na hindi lusot ito, itong mga dilis, madami sana to. Siguro makakahuli tayo nito ng mga nasa twenty kilos siguro kung kikiluhin. Ayan. Ito yung binamano natin na hindi pa tayo nag-i-intro. Nagsasagwan pa lang, nagpakita na. Kala ko makakajak pa tayo. Ayan, one point one. Ayos na rin to. At ito, ayan, ibebenta rin natin yan. Ayan, pati kasama, kasama yan. Ayan, one point two, one and one fourth. Ayan. Magdidilis muna tayo. Marami tayong dilis, ayun, oh. Siguro. Ilang kilo kaya ito? Siguro mga nasa limang kilo siguro. Yan. Nasa limang kilo nga, oh. <laughs> Nasa limang kilo siguro kung yung pansalok natin, maganda yung pansalok natin, hindi lusot, madami sana to. Madami sana tayong pamimigay nito. So bali gagawin natin ito, kasi maulap naman, hindi naman may bibilad, ipamimigay natin to para madami ang makapangulam nito. Ilang bahay ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong bahay. Yan. Itong bahay paghahati-hatian namin to. So yun, ito lang muna yung pambenta natin sa ngayon. Siguro mamayang gabi, wala na. Tambay muna tayo siguro. Wala na kasing dilim eh. Kanina lumubog yung buwan, mga nasa alas kwatro na. Yan, ma mamayang madaling araw ulit siguro lulubog, <laughs> maliwanag na talaga. So yun, may shoutout pa rin po tayo siyempre. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. So bali, kumita din tayo sa huli natin kaninang madaling araw ng six hundred thirty yan. Sa tatlong pirasong huli natin. Buti na lang, mamahalin yung huli natin. Yung malaking pusit na bayaran ng three hundred fifty. Saka yung sa Marlaman, saka isang maliit na pusit na bayaran naman ng two hundred eighty. Ayan, kaya kumita din tayo ng six hundred thirty. So ayan, shout out na po tayo. Ayan, shout out po. Shout out sa mga masugid na taga-subaybay natin. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. Saang sulok man po kayo, saang panig na po, man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shout out po sa inyo. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shout out po. Ayan, shout out kay Shini Yang Yang. Ayan, shout out po. Shout out po sa iyo, ma'am. Shout out kay Joel Bael. Shout out kay Aldin Kundat. Shout out sa Keso family at sa Balingit family and uh, Kadungog family. Ayan, shout out po. Shout out sa taga Shout out sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Ayan po, shout out po. Yan ni Idol Johnny Batalona sa mga taga Valenzuela City. Ayan, shout out po. Shout out kay April Ross Simon at sa kanyang asawa Christopher Simon. Ayan, shout out po. Shout out po sa inyong mag-asawa. Shout out kay Gospel Psycho. Shout out kay Fernando Lacasandili. Shout out kay Ramon. Shout out kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Sorry po. Shout out kay Jose Floricard Madrigalejos. Shout out kay Asir Junior Brosola. Shout out kay Jacqueline Ibad. Shout out kay Jewel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shout out po. Shout out kay Jim Alota. Shout out sa Kayadong family ng Naic Cavite. Ayan, shout out din po. Shout out kina Mister and Missus Tino Villarreal at sa kanilang apat na anak yan, kina Iki, Ira, Aika at uh, Kirby, yan, Villarreal and family. Ayan, shout out po. Shout out sa Abok family from Taguig City. Ayan, shout out po. Shout out sa Laguinyong Gala T V at sa kanilang pinsan dyan sa Leyte. Yan, Briones family from San Pedro, Laguna. Ayan, shout out po. Shout out kay Sator Pipi at sa kanyang asawa at mga anak yan. Teresa Pipi, Ayesha, Vines Fifi, Michael Pipi, yan. And uh, Manny Pipi. Ayan, shout out po. Shout out po sa family nyo, idol. Sa Pipi family. Ayan, shout out po. Shout out sa Javier family ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Rospinida Javier. Ayan, shout out po. Shout out kay Romeo Alcones and family dyan sa Taklikan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out po sa Alcones family dyan sa may Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out kay Josephine Sumadin from California. Ayan, shout out po. Shout out po sa iyo, ma'am. Shout out kay George Forteza. Shout out kay Jubel Velasco. Shout out kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Rocky Disulok, Bibi Disulok, Idna Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po. Shout out po sa mga solid viewers natin dyan sa may Babatngon, Leyte, lalong-lalo na po sa Disulok family. Ayan, shout out po. Shout out kay Michael Bunaobra from Bacacay, Albay. Ayan, shout out po. Shout out kay Shout out sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shout out po. Shout out kay Joel Saludis from C D O Espero. Yan, shoutout po sa idol. Yan, at syempre shoutout din natin yung kapwa natin may channel. Ayan, at pasupport din po mga ka-adventure sa kani-kanilang mga channel. Unang-una, shoutout po kay Ma'am Mary Chol Puentes. Yan, ma'am, shoutout po sa iyo, ma'am. At pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Ma'am Mary Chol Puentes. Ayan, na napakabuting tao po, napakamatulungin. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am, at sa buong pamilya niyo po. Yan, at kay Otol Rapi. Yan, Rapi's for Fishing. Yan. Shoutout kay John T V Vlog, My Star T V Vlog, Biris Piro, Parts T V Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, G C Adventure, Lex T V Official, Shibado, Sibadong Vlog, Banayad Vlog P H, Johnny Fishing T V, Re-Angler, Larry Amos, Hilario Lacuatsero, Kapana T V Adventure, John Lee Fishing T V, Kuya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Ruby Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver T V, Roger Arciso Trailer Driver, Just for T V, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure. Ayun, suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.